Mga kapraps, dito tayo ngayon sa isang property na for sale. Dito po sa bayan ng Magdalena, Laguna. Bali, ito na po ang property. Ito yung boundary, yung may semento na yan. Bakod po yan mga kapraps ng property. Ito po ay isang farm lot na may sukat 4.8 hectares. Ito ay titulado, tapos may mga tanim po ito na mga puno ng niyog, tapos mayroong puno ng mangga. Tapos tingnan natin ang loob ng property kung ano pang mga tanim. Dito sa may bungad ay mayroong mga tanim na puno ng kawayan. Tapos dito, pasok tayo. Kuya, pasok lang ng ano, susi. Dito mayroong mga bagong tanim na mga puno ng niyog. Doon may puno ng mangga. Yan, so medyo malawak to mga kapraps.
Yung bibili mo lote, yun ang gagawin tulay na.
Oo, doon. Saka, pero yung libre mong lote, doon nakaparking na yung sasakyan mo. Na, tapos daan tao na siya doon.
Mayroon din palang mga tanim na saging.
Gamit mo, no, tipid.
Tapos ang lupa ay may mga tanim na na carabao grass.
Creek na yun, mula dulo yan hanggang sa tulog sa
Mayroon tong katabing creek ano.
Creek yan, dulo.
So, tingnan natin yung creek. May creek dito mga kapraps. Na boundary ng property. Ito ay likod lang ng isang subdivision ang location ng property. Kasi ito yung pinaka-boundary. Ayan, may maliit po na sapa. May mga kapraps na sapa. So elevated naman po ang lupa mula doon sa sapa. Ibig sabihin mga kapraps, hindi po ito prone sa baha. At ang bayan po ng Magdalena ay ito ay mataas na lugar kaya hindi po ito bahain mga kapraps. Ito yung puno ng mangga. Tapos ang daming mga saging dyan sa gilid ng ilog o ng sapa. Dito tayo sa may bandang gitna ng property. So ito po ay 4.8 hectares kaya medyo malawak to. Dito mayroon din isang puno ng mangga.
Ano ba yun ang caretaker, no? So ang caretaker dito ay nag-aalaga sila ng mga baka.
Sarap yun. Ay, naku, bago na kami ng bukid. Oh, hindi kawayan sa sapa. Ang sa
Ito, ang daming mga, may mga alaga silang baka. Ito yung bahay ng caretaker mga kapraps. So pwede naman po ipasok dito ang sasakyan, ang motor. Pwede rin ipasok ang sasakyan dito sa loob.
Pwede ka naman subdivision. Pero hindi lang.
Sa ngayon po ay papasok dito sa property ay nakikiraan pa lang po tayo. Pero pwede naman pong bumili ng right of way kasi nasa likod lang po ito ng isang subdivision para makapasok yung sasakyan dito sa mismong loob ng property. Dito mayroon din silang tanim ng mga puno ng rambutan.
Yung magbebenta.
Ayan mga kaprops, may bulaklak na yung rambutan.
Meron yung SPA niya, hawak niya.
Dito tayo, ikot lang tayo.
Hindi ko lang natingnan ang SPA nila kung hanggang kailan. Kasi may petsa yun eh.
Tapos dito mayroong mga tanim na, meron ding tanim na guyabano. Tapos mayroong puno ng santol. May mga bunga ng puno ng santol mga kaprops. Dito na tayo ngayon sa may bandang gitna ng property. Yan po ang sapa kanina. Yan yung karugtong ng sapa. Tapos dito mga kaprops, nandyan ang subdivision. So pwedeng dyan bumili ng right of way para makapasok ang sasakyan. Tapos meron pa namang ibang option na pwedeng maging right of way papasok dito. Mayroong part na medyo masukal pa. So dito, sa mga naghahanap ng property po, itong property na ito ay pwedeng-pwedeng gawing subdivision mga kaprops. So murang-mura lang po ang benta nito. Kaya kung kayo po ay naghahanap ng gustong gawing investment, napakaganda nito mga kaprops para sa investment po ninyo. Pag ginawa nyo itong subdivision, ang kagandahan nito mayroon siyang sapa nga po sa gilid. So pwede nyo po iyang i-develop pa.
Pag ginawa niyo itong subdivision mga kaprops, sinasubdivide nyo, mas mataas po ang presyo nun. Kasi ikakat-kat nyo po ito ng maliliit. Tapos iba na po ang presyohan syempre. Ikutin natin. Malawak-lawak kasi itong iikutan natin. Ayun ang mga baka. Oh. Pwede ditong backyard piggery mga kaprops. Yan dito sa bandang gilid naman, sa kabila, meron ding mga tanim na kawayan yan. So sundan natin itong mga baka kung saan pupunta. So yun, ideal talaga to sa subdivision mga kaprops. Ang distansya nito sa town proper ay nasa 10 minutes travel time lang. Tapos malapit lang din po ito sa Santa Cruz. Kasi ang Magdalena, katabi ng Pagsanjan. Ang Pagsanjan at Santa Cruz, magkatabi lang. Magkatabi lang din po yan. Yan dito, ang ganda sa part na ito mga kaprops. Oh. Ang ganda, mayroon pang kubo dito na maliit. Yan, mayroon pang mga ano, mga puno doon na tanim. Tapos ito may santol sila, tapos may niyog din. So malawak pa yung bakante ng lupa na to. Maaari pa kayo magtanim dito ng mga gusto niyo pang itanim mga kapraps. Ito yung puno ng santol, may mga bunga na rin. Ah, may duyan pa dito. Pwede kang mag-relax-relax dito mga kapraps. So may duyan ka. Yan. Duyan-duyan. Ang ganda ng tanawin dito. Meron ng source ng tubig. Poso. Tapos ang ano, kuryente naman, may malapit na din po ito na source ng kuryente or may malapit na access ng kuryente, may malapit na poste dito. Ikot ko lang ang camera mga kapraps ha. Meron kayo ditong mountain view. So ayan po ang bundok mga kapraps. Ang ganda tingnan ng bundok ko. Natatakpan lang siya ng ulap. Pero mataas yan pag ganyan yan, oh. Mataas yan. Tanaw na tanaw yan dito sa property.
Ang ganda ng view dito. So tapos mayroon kang duyan <laughs> dyan. Ganda. May tambayan ka pa dyan. Tapos mayroon kang mga alagang mga baka. Tapos mayroon kayong maliit na sapa, creek dito sa may bandang gilid. Puntahan natin. Yan, may mga kawayan. Mga kawayan. Ganda rito. May mga ang lupa oh. Talagang carabao grass na siya. Oh. May lilim pa ng puno. Yan, nagpapalilim yung mga baka. Ganda mga kaprops. Nakatingin sa akin ng mga baka oh. So sa mga sumusubaybay po lagi sa aking channel, maraming maraming salamat po sa inyong suporta. So huwag kayong magsawa kasi marami po akong mga properties na pupuntahan pa na ipapakita sa inyo. At kung magkagusto kayo sa property, yan, magkakaroon kayo ng bibilhin ng mga kaprops, pwede nyo nang bilhin. At sa pamamagitan po ng channel ko, nakakatulong po ako sa inyo para makahanap kayo ng investment po ninyo. Dito na tayo ngayon sa may bandang dulo ng property mga kaprops. Titingnan natin dito ang karugtong ng creek kanina. <clears throat> Hindi siya ganun kadaming mga puno talaga. Saka murang-mura lang ang benta mga kaprops. Ayos na talaga to sa investment. So ito yung creek mga kaprops. Oh. Yan. Ito yung karugtong na creek. So, maraming mga puno din siya. Maganda mga kaprops ang property. Pwedeng ano, gawing pastulan ninyo ng baka. Kasi meron siyang ano eh, meron siyang mga source ng tubig eh. May pwedeng inuman yung baka. Ito may papaya pa. Kuhanin natin ito isang papaya, hinog na. Sayang, hinog na yan mga kaprops. Oh. Papaya. O yun ang may-ari ng baka oh. Ayun ang may-ari ng baka, yung naglalakad, nakaitim.
Babya, to.
Ito sa gilid-gilid ng property may mga tanim naman siyang mga pailan-ilan na puno. Ulitin ko lang po, ang sukat nito ay 4.8 hectares sa Magdalena, Laguna. Ito ay titulado. Pansamantala ay makikiraan muna tayo. Pero pwede naman pong ipasok ang sasakyan ninyo. Pwede rin naman pong bumili ng right of way para makapasok ang inyong sasakyan dito sa mismong property. At murang-mura lang po ang benta. Meron pala ditong suha mga kapraps. Ayan, oh, puno ng suha. Ayan, may mga bunga na rin. Tapos dito, tanaw na tanaw ang creek. Ito yung pinaka-boundary yung creek. Yan mga kapraps.
Ay, ito 2.6.
Kaya pag nag-alaga kayo ng ano, ng mga baka, kalabaw, ayan, mayroon silang maiinuman. Pwede silang magpalamig dyan sa creek. Pwede niyo din itong i-develop ang creek na to.
Lumabo lang, gawa ng ulan.
Yan yung
2.6.
2.6.
Kabila niya, kalsada na. Kalsada.
So ibang proper na mo yan dyan. 2.6. Binebenta rin naman yan. Yun ba yung may ano? May
Chico.
tapos may bupalo.
May bupalo. Bupalo malaki.
Yan yan. No? Ito may mga lukba, may mga suha. May mga bunga na rin ng suha. So dito tayo ngayon sa pinakadulo ng property mga kapaps. Kung sakaling interested kayo kasi murang-mura lang ito, kontakin nyo lang po kami sa mga contact details para mapag-usapan po at makipag-usap kayo sa may-ari kung paano po ang right of way nito. So ayos dito mga kapaps. Ang palibot niya may mga tanim na kawayan. Ayan ang mga kawayan, oh. Okay mga kapraps, balik na tayo doon sa harap.
Gandang farm to.
Oo. Yun, mga pastulan ng baka, no?
Mm.
Ano to, sa caretaker lang to o may sa may-ari?
Sa akin, teka pa yan.
Oh, ang daming baka no.
Dami ng baka. Naamot nga ako siya, bibili ako. <laughs>
<laughs> Magkano daw?
Hindi raw bebenta.
Ay, hindi binibenta.
Kaparami pa siya.
Oo, ang sarap. Ang ganda nitong gawing pastulan.
Wala pa pera yun, di pa eh.
<laughs> Ganun talaga.
<laughs>
Pag maraming pera, di pa nagbebenta.
Yung natin nga, oh, dami yung natin sa unahan, no?
Oo. Nagpunta dito yung iba, yung maliliit.
Mga bata pa eh. Hanggang doon pa yan, stock na yun, dito wala na yun.
Sarap nito sa ano, bulalo. Bulalong baka. Ito, pwede na itong lechonin, oh.
Kaya kalaki na yun. Baka ko eh, lalaki, laki ng balugbog eh.
Ganda dito no, sa ano, pwestong ito. May duyan ka pa doon.
Tubig pa eh.
Oo.
Matik yung, ano yun, yung tubig.
Ayan oh, yan.
Laga na yun.
Paganahin mo ako kuya para mapakita natin sa ano.
Ang lambot pang tayo ito.
Ayan, paganahin natin yung tubig. So mabilis lang naman po ang ano, ang magiging daanan niyo, makabili kayo dito. Nagbebenta naman po yung katabing property.
Hindi na. Puro barako.
Barako yun.
Lahat ng barako yan, hindi na yun.
Yung mga viewers po ngayon na ganitong property ang hinahanap ninyo. Ayan, ano pang hinihintay niyo mga kaprops? Bisitahin na agad dito. Ayun, natatanaw na natin ang bundok oh. So mga kaprops, wala pa kasi akong drone kaya di pa ako makapag-drone. Marami kasing mga nagsasuggest na mag-invest daw ako ng drone. Eh, hindi po kasi maiwasan ng ano, ng mga gastusin kaya di agad makabili-bili. Ayun, ang tubig testing no. Ay, ganun lang siya.
Malagyan ito ng makina lang.
Oo. Oh, ang galing oh. Ano lang.
Dahil pa yata talinaw. Dahil pa yung tubig niya.
Yan, ito yung source ng tubig. Ang bilis lang pa ano niya. Lalagyan mo lang siya ng ano.
Pambelt na makina lang.
Oh. So, ayan ang ating aktor. Yan yung nagte-testing ng ano.
Hindi.
<laughs>
<laughs> Ay, ang linaw niya, no?
So meron ka ditong duyan. Kuya Chris, magduyan ka nga doon.
Sabi niya, pag gusto ko magpahinga, kaya aking mga baka.
Para ano. Ayan. Napagod ka dito sa pagpa ano ng source ng tubig na to, yung poso. Pwede kang magduyan-duyan muna doon, ayun. Duyan-duyan muna sa Kuya Chris. O, di ba? Meron kang ano, meron kang overlooking, mountain views.
Ay, sarap.
Ayun, oh. So, pa-relax-relax lang.
Relax lang.
Sarap buhay. Buhay naming mga ahente.
Kasi may balak para sa tol, oh. May buko.
Oh, ayun, may santol ka pa sa taas.
Oh.
Tapos, ang kagandahan po mga kaprops, kapag may mga bunga, pwede kaming humingi sa may-ari.
Hmm.
Kaya nakaka-enjoy din naman ang pag-aahente. Kahit papaano. Kaya kung kayo po yung magti-tripping, so bigyan niyo lang kami ng ano, <laughs> ng panggasolina. <laughs> Para naman ano, may panggasolina kami pa pauwi sa amin. Ayun mga kaprops, oh, yung ano, yung bundok, ayan, matatanaw na oh. Medyo nawawala na yung mga ano, ulap.
Ay, wala na lang ano, mag.
Ayan oh. Yan na natin. Zoom, ayan. So medyo nawawala na yung ano, mga ulap. Kaya nakikita na, tanaw na natin yung bundok. Maganda mga kaprops. Investment talagang the best dito.
Laplap.
Sa subdivision, ang laki ng kikitain nyo dito kapag sinubdivide nyo ito. Yung Carabao grass yan, no? So dito pwede kang magtayo ng rest house mo dito. Nakaka-relax dito. Tapos doon ang creek sa gilid.
Mga 100 meters lang eh.
Yan.
Karsada na yun eh, kablangan.
100 meters lang. Ang malapit lang. So 100 meters lang mga kaprops. Kalsada na, highway na. So mag ano lang tayo, magbili tayo ng right of way kapag nabili nyo itong property. Mura lang po, no? 100 meters lang, konti lang po ang babayaran nyo dun. So ito ang ganda ng ano. Ang kapal lang ng ulap na yun, oh. Pag nawala yung ulap na yan, ganda nito.
Kita yung Mount Banawe, ano? Kung kita yan.
Okay mga kaprops, sana nagustuhan nyo ang property na ino-offer ko sa inyo ngayon. Para po sa bago pa lang sa aking channel at napadaan lang dito sa aking channel, huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe at pindutin na rin po ang notification bell para maging updated kayo sa mga bagong property na i-offer namin. Maraming salamat po, lagi tayong mag-ingat at God bless po sa ating lahat mga kaprops.